So magandang gabi po sa inyong lahat mga kapalarista. Yan, welcome po sa ating YouTube channel ha. Pag-usapan natin ngayon, etong buhaya na to ha. Yang nakikita nyo dyan sa screen ninyo. Yang buhaya na yan, eh talagang walang ibang ginawa ngayon kung hindi ang magsinungaling. Walang ibang ginawa kung hindi ang manira ng manira kay PBBM. At walang iba pang gagawin yan kung hindi laging banatan si PBBM ng kasinungalingan para maiupo nila yung amo nilang buhayang babae. Diba? Yan, maganda pag-uusapan natin ngayon ha. Intro pa lang yan ha. Pero mainit na mainit na. <laughs> Ready na ba? Ready na ba yung mga viewers natin dyan ng mga DDS na mga basura? Ha? Ready na ba? Ngayon, kung ready na kayo, umpisa na natin. Ito kasi si Zaldy Co, ha? Meron na naman panibagong video. Etong video na to, etong video niya na to, eh talagang hindi na ngayon masyadong pinapansin ng mga Pilipino. Hindi na pinapansin kasi yung mukha niya ganun pa rin. <laughs> Di ba? Hindi na pinapansin kasi wala namang bago doon sa sinabi niya. Kasi yung mga sinabi niya mula part 1, part 2, part 3, part 4 ay puro kasinungalingan. Yun ang totoo dyan, puro kasinungalingan. Ngayon, isa-isahin natin. Sabi ni Zaldy Co, wala naman talaga na bago eh. Eh, nag-deliver daw siya kay Pangulong Bongbong Marcos ng pera. Ha? Ang sabi niya, kapag hindi nakapag-deliver kay PBBM ng pera, eh nagagalit. Nang iinsulto raw. Naninigaw daw si PBBM. Naniniwala ba kayo sa kanya? Ganun ba pagkatao ni PBBM? Parang si Sara yata yun ha. <laughs> Di ba? Parang si Sara yata yung binabanggit niya at hindi si PBBM. Dahil kilala natin si Sara, ganyan ang ugali niya, magaspang. <laughs> Si PBBM ay hindi po ganyan. Alam naman natin, kahit insultuhin mo si PBBM, hindi yan magsasalita. Kahit away-awayin mo, hindi yan magsasalita. Kasi nga mabait, eh si Sara, di ba? Si Sara, ayun, yung ugali, basura. <laughs> Ngayon, etong si Zaldy Co, yung pasabog niya ngayon na pang-apat na video, eh hindi na pinag-usapan ng mga tao, ng taong bayan. Hindi na pinag-usapan talaga. Kasi alam naman nila na walang bago dun. Alam nila na puro na lang kasinungalingan ang mapapakinggan nila ron. Puro na lang imbento ang mapapakinggan nila. At puro na lang, ha? Puro na lang paninira kay PBBM ang mapapanood nila sa video na yun. Kaya ang anong resulta? Ayun, pinagtatawanan lang.
Diba? Yan ang problema kasi. Alam mo, Zaldy Co, mas bibilib sa'yo ang mga Pilipino kung umuwi ka rito at sagutin mo. Ha? Sagutin mo yung mga paratang mo kay PBBM sa tamang forum. Mag-oath ka, sampa mo si PBBM na kasuhan mo. Mag-oath ka, di ba? Mag-take ka ng oath na yung sinumpaang salaysay mo ay totoo. Para malaman ng Pilipino na yung mga pinagsasabi mo ay talagang hindi imbento. Para mapaniwala kami mga Pilipino na si PBBM ay talaga tumatanggap ng pera. Para mapaniwala mo kami na lahat ng pinagsasabi mo ay totoo. At hindi gawa-gawa lang ninyo ni Marcoleta. <laughs> Oh, kasi tingnan mo ah. Tingnan mo. Maraming nagsasabi na baka ha. <laughs> Na baka gawa-gawa lang na naman ninyo yan ni Marcoleta gaya ni Guteza. O, ano nangyari kay Guteza? Ayun, nagtatago. Hindi makalabas kasi pahiyang-pahiya. Diba? Yan ang problema eh. Ganyan na lang ba tayo palagi, Zaldy Co? Ganyan na lang ba palagi? Lagi ka na lang ba maglalabas ng statement na hindi mo kayang panindigan ng harap-harapan? Lagi ka na lang ba magbibigay ng video na ang nilalaman ay puro kasinungalingan? At lagi ka na lang ba mang-uuto sa mga basura na DDS? Palibhasa nauuto sila sa'yo, ganyan na lang ba palagi? O dapat ba umuwi ka rito para makulong ka ng hayop ka? <laughs> Di ba? Kasi sigurado, pag umuwi ka rito, kulong kang damuho ka kasi may warrant of arrest ka na, unggoy ka. <laughs> Kaya dapat talaga makulong na tong hayop na to para matigil yan kasisira-sira niya kay PBBM. Kasi tingnan mo naman. Sa sobrang kasisira niya, ha? Talagang ano pa siya eh. Ano ba tawag dyan? Sa paninira niya, parang feel na feel niya pa. Parang komportable pa siyang manira kay PBBM. Kasi tingnan niyo, parang nagiging blooming. O, tingnan niyo yung buhok, kumakapal. <laughs> Tingnan niyo ah. Marami nagsasabi mga kababayan natin, napakarami na nagsasabi na AI lang talaga to. AI. Kasi isipin nyo, isang linggo lang. Ha? Isang linggo lang. Nagkaroon na ng buhok yung panot niyang ulo. <laughs> Isang linggo lang. Paano naman nangyari yan? Di ba? Tingnan nyo yung picture dyan. No. Yung unang video niya, manipis yung buhok niya. Etong video niya na to ngayon, makapal buhok niya. O, yung mga DDS naman, ayun, paniwalang paniwala yung mga tanga. <laughs> Alam nyo ha, ako, Sa tingin ko lang rin talaga, AI talaga to eh. AI. Tapos, meron admin. Yung Facebook ni Zaldy Co, merong admin kasi yan. Hindi naman siya yung nagko-control dyan. Meron mga admin yan. At ina-upload lang yan doon. Sa tingin ko, hindi talaga yan si Zaldy Co. Ang layo. At saka bakit nga biglang ano, naging makapal yung buhok tapos hindi na bungi. Di ba? Yung video dati, bungi. Ngayon, hindi na bungi. Paano nangyari yun? Oh, sige, paliwanag nga ninyo. So, ibig sabihin kasi niyan, AI yan. Pinag-uuto lang yung mga DDS. Palibasa mga basura. <laughs> Oh. Di ba? Isipin ninyo. Isipin ninyo, sige. Oh, paano nawala yung pagkabungi ng ngipin niyan? Di ba? Paano kumapal yung buhok niyan? Kung hindi yan AI. Ako naniniwala ko, AI talaga yan. At in-upload lang yan sa page ni Zaldy Co kasi yung admin doon malamang nandito sa Pilipinas at in-upload yan at naniniwala ako dito lang sa Pilipinas ginawa yan kasi low quality. <laughs> So mga kababayan ha, huwag tayo basta-basta magpapaniwala. Ha? Dito sa mga kababayan natin ng mga uto-uto. Huwag tayo basta-basta magpapaniwala sa mga yan kasi yung mga yan ay mga uto-uto nga talaga. Mga basura mag-isip. Itong mga to eh talagang wala nang ibang gagawin kung hindi pabagsakin si PBBM. Itong mga to ay hindi talaga titigil hanggat hindi naiupo si VP Sara. Itong mga to ay hindi hihinto para mapatalsik si PBBM kasi nga yung kabuhayan nila ay nabubulilyaso ni PBBM gaya ng Pogo. Diba? Aminin natin yan. Aminin natin yan. Kaya ingat-ingat tayo mga kababayan. Huwag tayo basta-basta maniniwala sa mga pinagsasabi ng mga DDS ha. Huwag tayo basta-basta maniniwala, lalo-lalo pag galing sa bunganga ni Roque. <laughs> Kasi alam naman natin si Roque, malapit na natin makasama yan kasi malapit nang maaresto yan. Kasi syempre, may red notice na. Anong ibig sabihin ng red notice? Yung mga pulis doon sa Netherlands, yun na makikipagtulungan para arestuhin yung damuhong humba na yan. <laughs> Oh, yari ka ngayong Harry Roque ka, di ba? So, tingnan nyo si PBBM. Tahimik lang talaga, ha? Tahimik lang. Kahit binabanatan, nagtatrabaho. Kahit iniinsulto, tumutulong sa mga kababayan natin. Kahit nilalait, panay bigay naman ni PBBM ng malasakit. O, anong resulta? Ayun, si VP Sara. Hindi marunong mag-English. <laughs> <laughs> Oh, comment dito, comment. Sige lang, galingan mo lang manira, palerista. Kapag sa 2028 presidente na si VP Sara, magtago ka na. Grabe, natakot ako ron ah. Natakot ako ron ah. Alam mo, wala namang problema. Tumakbo si VP Sara, walang problema. Kung manalo siya, walang problema. Yun nga lang, kung hindi siya makukulong next year. <laughs> Di ba? Yun ang problema. Pag nakulong siya next year o kaya baka ma-impeach siya, yun ang problema ninyong malaki. <laughs> Di ba? Kasi, alam niyo naman, yung galawan ng politika rito sa atin, hindi malinis ang politika rito. Away dito, away doon. O ano nangyari? Ayun, si Digong, nagugutom sa kulungan. <laughs> So mga kababayan, hindi na natin papatagalin na itong live natin. Ha. Comment lang kayo dyan, mag-away-away lang kayo dyan sa comment section. Yan, para kahit paano, eh may income tayo. At huwag niyo po kalimutan, pakisubscribe po itong YouTube channel natin. Ha? Huwag niyo po kakalimutan at magandang gabi po sa inyong lahat.